Pananagutin ng Department of Social Welfare and Development ang barangay official na nangaltas sa ayuda na natanggap ng isang DSWD beneficiary na isang buntis sa Davao del Sur na nag-viral sa TikTok. Nagreklamo ang babae matapos anyang bawasan ng kanyang o ng kanilang barangay ang 10,000 pesos na nakuha niya noong Biyernes bilang tulong ng DSWD sa mga naapektuhan ng El Nino. Lumalabas na 1,500 pesos na lang ang ibinigay ng barangay official na babae, bagay na lumabas din sa investigasyon ng DSWD. Ayon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, isolated ang insidente. Kasabay nito ang kanyang pagbibigay diin na walang karapatan ang sinumang opisyal ng barangay na kaltasan ng ayuda mula sa kagawaran.
Sasamahan siya ng DSWD sa pag-file ng administrative and criminal case. Administrative, grave abuse of authority, yung ginawa ng mga barangay official. Two, yung criminal graft and corruption. At the same time, kung may intimidation, robbery, kung wala, theft. Pero sisiguraduhin natin na maging warning ito, pinakamatinding warning sa mga magtatangka na samantalahin yung mahihirap nating mga benepisyaryo.